So, kaya guys, ginagawa lang natin yung
Nasa loob ng box yun.
Ako po.
ano, ito yung ganito.
Hindi, paano mo to? Kulang, baby.
Hindi to galing kay Maxine.
Baka naiwan mo doon sa kabila.
Akin na. Papakita ko lang!
Akin yung bibi.
Ayan, ginawa na ng kuya ko yung bibi. Oh. Ito yung galing kay Maxine. Nagtitiktok ako! Galing kay Maxine to. Tapos, ha?
Sino makausap mo? Sino kausap mo?
Wala. TikTok nga eh! Tapos, pinili lang to ng kuya ko. Itong dalawa. Tapos, meron pang isa. Ito.
Kulang naman, baby.
Si Goopy. Sino ba to? Si Goopy? Si Goopy ba to?
Dalawa.
Tapos, grabe yung extraction, guys. Nandun sa may loob. Ah! Daddy! May ganun!
Tatanggalin.
Oh. Meron palang ganito, oh. Yung pangtanggal. Para matanggal yung... Para makita yung instruction. Tapos, paggawa lang yung Snow White. Ito, guys, oh. Papakita ko lang. Ayan, guys, oh. Paggawa lang siya. Anong number ka na ba, de? Ito?
Yes.
Ito? Number 15 na si Daddy. May tweezers kami kasi napakaliit. Tapos ito yung part sa Goopy, kay Goopy. Yung instruction nandun sa may ano. So, kaya babalikan ko na lang kayo mamaya. Pinakita ko na ba sa inyo yung galing kay Maxine? Ito yun kay Maxine. Birthday kasi ng Maxine, so kaya binigay kami ng ganito. At ito, mga bili lang sa Shopee. Yung bibi, tapos si Goopy, dun sa mga kuya ko. Ito, sa akin. Snow White and yung mermaid. Sino ba to? Ariel! Si Ariel. Nabasa pa nga. Ayan guys, oh. Rip na. Rip up na. Oh. Yan oh. Rip up na. Tignan nyo guys. Rip up na. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Bye! So, kaya guys, hindi pa tapos yung Snow White. At binuksan ko na tong si Ariel. Ito yung extraction.
Yan guys, oh. Gusto niyo bang balikan ko ulit? Guys? Kasi ito yung instruction. Grabe kadami. Sa likod din meron. At bubuksan ko na din. Hindi ko bubuksan yung Legos. Bubuksan ko lang to. Andito lahat ng instruction para kay Goofy. Yan guys, oh. Tapos ito yung mga Legos. So, kaya ano ko lang to ulit. Yan. Chupi! Yan kasi pusa, guys! So, kaya babalikan ko lang ulit. Okay, 3, 2, 1. Okay, guys. So, kaya ito yung mga pieces. Mahirap kapag one hand yung ginagamit mo pang Legos tapos yung isang hand para sa cellphone. Tapos, tignan lang natin yung instruction dito. Babalikan ko na lang kayo. Okay, 3, 2, 1. Mahirap eh. 3, 2, 1. Guys, nakalimutan ko i-ganon. So, kaya, ready, set, go. Ay! Nahulog pa nga. Teka lang, guys. Okay, so kaya, tapos na itong Snow White, guys.
Sino ba yan?
Snow White. Ito si Elsa. Mas maliit pa tong si Snow White kaysa kay Elsa. Grabe. They love me even more. Ito si, sino ba to? Si Snow White at si Elsa. Pagawa lang si Ariel kasi mahirap gawin si Ariel. Okay. Mahirap gawin si Ariel. Mahirap siyang gawin.
Ba't naman dito may pinatong kapit?
Okay. Mas malaki pa to at mas madami pa tong si Elsa. Ganun lang. Ayan si Elsa. Ayan si Elsa, guys. Yung galing kay Maxine. Gawa din to ng kuya ko eh. Tapos, si Snow White. At gawa lang namin. Ay. Ginawa ko tong body. Yung daddy ko gumawa nito.
Ano ito si Ariel, kaya mo ba? And it's for friends that you sell together, you is for you and me. And it's for everyone, and every time we all down here in the deep blue sea. That one's my favorite song. Favorite ko yung song, guys. So, kaya kinakanta ko. Gusto niyo ba ulit ko? And it's for friends that you sell together, you is for you and me. And it's for everyone, and every time we all down here in the deep blue sea. F is for friends that you have together, U is for you and me. And it's for everyone, and every time we're all down here in the deep blue sea. So kaya guys, itong video na to, long long na to, 7 minutes na. So kaya, itatapusin ko na lang siya bukas. At see you tomorrow! Saka, sorry guys. Happy birthday, Althea, kapag nagtitiktok ka ngayon. Happy birthday. Bye! Happy for friends that you have together, yeah.